So, ang lakas! Ang lakas, Pap! <laughs> Sobrang lakas, ang laki nito. Dandahan lang, dandahanin mo lang. <laughs> Para hindi mabitas. Ang laki niyan. Lumalaban.
Pumapalag, pumapalag.
Oh. Ah, dandahan lang, Paps. Para makuha mo yan, hindi makawala. Ah, sige. <laughs> Haha. Eh, yun. Tamang kwentuhan lang mga paps. Eh, hirap na hirap na oh. Oh, ayos. Eh, kaya yan. Ano?
Papakawalan yan.
Lalanguyin ko na yan. Yun, sige. Ang laki niyan. Yun na, yun na. Oh, laki oh. Ah, tilapia nga yan. Laki, oh. Oh, laki. Tilapia yan. Oh, laki. Ha. Sige. Duri. Sige, yun, laki. Wow. Ang laking duri, Paps. Ha, sobrang laki. Yeah. Kikwentuhan lang kami. Biglang, oh, takbo, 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 takbo. <laughs> Si ate na yun, oh, takbo. Ang laki. <laughs> Hala. Ano, dalhin mo na yan, ano mo. Yun, malaki, sobrang laki, Paps. Yun, puting-puti.
Sa ano eh.
Pumuti. Haha. Oh. <laughs> Huwag mong bitawan, tiya. <laughs> Huwag mong bitawan yan. Kasi, swerte yan.
Swerte, swerte.
Kikwentuhan lang kami ng mga huli namin malalaki. Kwentuhan kami. <laughs> Biglang kumagat. Yun oh, laki nun oh. Lak! Siguro mga 1 kilo mahigit yan.
Higit, malaki.
1 kilo mahigit yan, Paps. <laughs> 1 kilo mahigit yan.
Higit yan, higit. Dalawang kilo kumano minsan.
Oh. Oh, 2 kilo. Takbo siya. Oh. Wala, sige, takbo.
Ito na ba?
Ayan, huli, Paps.
Kaya baka maano na tayo.
Huli. Huli. Yan oh. Hmm. Yan, yan, yan. Dito, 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 dito. Sige pa, baba. Yan, yan, yan. Yan, oh.
Nasa
Ayan na yung kumagat sa kanya.
Dito na, nandito na.
nasa damuhan na.
Oh, yan.
Nasa damuhan na pala.
Yan, takbo siya doon, oh. Takbo na, kuya. Saan na ka na? Takbo. Yeah, takbo. Oh, yung pusa. Okay, bilisan mo.
Wala, nasa lupa na rin yung ano niya.
Oh, yun. Mga girls, oh. Oh. Mga girls, oh. Laki niyan, oh. Laki niyan. Laki niyan. <laughs> Laki niyan, Paps.
Swerte.
Swerte. Nagkwentuhan lang kami ng malalaki. <laughs> Yun! Laki! Sobrang laki talaga.
Di pa kilalawit sa panga.
Wala. Grabe.
Di pa kilalawit sa panga, ano.
2 kilo mahigit yan, Paps.
Sky. Kalawitin mo sa panga, Sky. Para maabot dito. Yan.
2 kilo mahigit yan, oh. Matatlo, no? Tatlo. 3 kilo, Paps. Yan, oh.
Ah, dulo. Ay, Marumi na.
3 kilo.
Matalamsik ah.
Uhoy, 3 kilo! <laughs> Sobrang laki! <laughs> Grabe, oh! <laughs> Ang laki, sobrang 5 kilo to. Pinakamalaki.
Tatlo yan, tatlo lang. Tatlo, tatlo.
Oh, yun. <laughs> Sobrang laki, oh. Oh, masarap naman ito. Ha? Oh. Maswerte, ah. Ah, dito, dito. Di makawala, eh, oh. Di makawala. Yan, oh. Di makawala. Yan.
Hawakan mo na. Hawakan mo na. Gutom na, pipicturean na.
Ah, dalawa, ah.
Pipicturean na naman.
Dalawa pala yung ano, eh.
Pipicturean na naman, oh.
Oh, picture! Yeah! Yung laki! Lala! Sobrang laki! <laughs> La.